Ah, magisa po tayo ng bawang at luya. Ang lulutuin ko po ngayong araw na ito, ah, magluluto po tayo ng adobong pusit. Ah, nakabili po tayo kanina ng pusit po sa Rosario, Cavite. Ayan, sariwa po itong pusit po na nabili po natin. Magluluto po tayo ng adobong pusit. Simple lamang po itong ating lulutuin ngayong araw na ito. Lagay na po natin ang pusit. Lagyan natin ng suka. Lagyan natin ng toyo. Natin ang dahon ng laurel. Lagyan po natin ng sili. Lagyan natin ng sugar. Lagyan natin ng pamintang durog. Masarap at madaling lutuin po itong ating adobong pusit.
Luto na po ang ating adobong pusit. Hindi ko na po ito patutuyuan ng sabaw para po, uh, masarap po kasi ang ano nito, ang sauce po ng adobo na pusit. Masarap po itong ulam sa kanin. Luto na po ang ating adobong pusit. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po sa inyo pong suporta. Thank you, thank you so much po and God bless po sa ating lahat. Adobong pusit.